Meron pong nakitang bayawak si Tito Mario. San kaya? Kaya nagtago 'yun. Sige, sige. Ulis malinis. Sige, sige. si. Si dito kasi. Yan, titingnan natin yung bayawak. Yan, yeah, Tito Mario. Ayan po yung bayawak na nakita ni Tito Mario na saan. Ayan. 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 bentuk Kokarule. Udah. Mmm. Mmm. Bentuknya koneng kayak holika. Ini galang Teka lang, Tito Mario. <laughs> <laughs> Nakamuin yun eh. Tinak no. e, lang yun. Turin, ikalawal. Kaya lang. Ang palisana, paliwal. Yan. Kaya no? Kinupugaran na ng bayawak. Ang uh, akin yung sigurya, kakarcho.